Baltazar. Ito naman ang sa akin. Sa akin, kung titignan natin, he is taking it slowly. Dahan-dahan siya dahil nung tumalon siya sa Japan B-League, eh, medyo hindi siya nabigyan ng playing time dahil it's a big man's league. Yun ang karamihan na feedback na nakuha natin dun sa mga scoring guard na pumatok dun sa Japan at saka Korean B-League. Parang sabi nga ni Gob Delta Pineda, mahirap kasi puro import ang kapwesto niya, hindi siya nagamit at dapat pipili ka ng team na lalaruan mo. Anong connection nito sinasabi ko, he's taking it slowly. Siyempre, ayaw niyang padalos-dalos. Sabi ni Gob Delta, pag-aralan niyo mabuti bago kayo pumasok. O ito ngayon, fast forward tayo, nag-MVP yung tao, yung mama. Talagang outstanding with his experience, height, and all. Tapos sabi niya, puro rookie itong kakampi ko, so naitawid niya. Siyempre, with the support and everything, kompleto yon. So, tinitignan pa rin niya, matimbang pa rin yung maturity. Kailangan matured siya, nagpapahinog siya, at saka formative years yun. Yung tinitignan ni Baltazar dito sa MPBL, kaya gusto niya magstay. Ito lang yung technical kasi sa nakikita niya, kahit doon sa base doon sa nakikita natin kay Kai Sotto, na akala natin, kala ni Kai, nung una, ang nakakapagpa-improve sa player is ang liga. Parang ang tingin niya, at ako medyo pumapabor din ako na ang improvement ng player is nasa player. Kasi kahit na anong liga sasalihin mo, pag hindi commensurate, hindi akma yung sipag mo, yung skills mo, individual, at saka yung experience, yung exposure mo, hindi kahit na anong liga salihan mo, hindi ka pa rin makaka-adapt dahil kulang ka. Ito siya ngayon, sobra-sobra, nakita natin, siguro na baka pwede ka nang umakyat, which is pwede rin. So, ang improvement kasi ng player, kaya nag-MVP siya, is sa player. Hindi manggagaling yan doon sa lumipat ka dito sa PBA para may lag forever kang challenge. Kailangan din kasi ma-validate din, oh, nag-MVP ako. So, confidence ang kailangan mo as a player. Oo, eh, kaya yan, medyo stay muna siya sa MPBL kung yun ang plano niya. Medyo pumapabor din ako doon dahil confidence building ang ano niya, ang hinahabol niya, nagpapahinog. Gusto ko lang balikan yung player nung araw, yung Rommel Adducul. Talagang yun naman, sumobra sa hinog. Ang tagal naglaro sa NBA nung araw yun. Ewan ko sa mga netizens natin kung naalala pa nila, bata-bata sa amin yun. Ilang MVP na mythical yun sa Asia. Pero nung nag-PBA, kumbaga sa soft drinks, eh, wala na. Hindi ka na madidighay. Kumbaga sa kwan, naubos na ang adjustment niya.
Nahirapan siya sa adjustment, para bang malayo na yung mga players na nakasabay niya. Kasi may adjustment period ang PBA eh. Hindi na siya naka-adapt masyado at I think he went to the wrong team. Hindi siya masyado na nagamit ang nagamit. At ang panghuli ko dito is yung Manny Pacquiao. Ihahambing ko lang yung performance ng Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao, may hindi nalalayo sa boxing yung development niyan. Kung titingnan mo si Manny Pacquiao, very successful siya sa 120 pounds. Hindi yan tumalo ng, umakyat ka na, welterweight ka na. Manny, akyat ka na sa ganitong light. Hindi, nagpahinog siya sa 120 pounds. Ilan ang nakalaban niya ro? Puro big time lahat na ano. Na kasi si Manny, pag sumuntok si Senador, talagang yung 120, kung sumuntok, para 150 pounds yan, 180. Kaya napakalakas ni Manny. Nagpahinog siya doon. Unti-unti siyang umakyat, unti-unti hanggang sa, di ba, nilabanan nga niya si Margarito. Yun lang, nire-reconnect ko lang mga netizens na it takes time. It takes time yung pag-akyat, lalo na sa PBA. Alam mo naman, mga mama din dyan. So kung namimili siya ng tamang panahon, at yun nga, sisigunda ko rin, meron din connection din siya. Siyempre, kung ako maglalaro, alaga ako kay Gob Delta. Eh di doon na ako kay Gob Delta. Ba't pa ako titingin sa ibang team? Bakit ka mo? Eh baka matapat ka sa San Miguel, dinampot ka. Eh para ka nanood ng Godfather dyan, imagine, back up ka ni Junmar. Eh intayin mo malao si Junmar bago ka maglaro. Di ba pare?
Yes.
Pare, realidad lang. Pare, pupunta ka sa isang team na super loaded. Para bang ako, off guard ako, pumunta pa ako sa San Miguel, eh, nandun yung CJ Perez, Terrence Romeo, sino ito, yung isa pang Jericho Cruz, eh di, ano, wala na. After 10 years, laos na yung mga yun, eh, saka ka pala makakalaro. Ayaw mo mangyari yun. Si Baltazar, tinitignan niya rin yun. Hindi katulad sa Converge, pag na-shoot siya dyan, naku, sakto yan. Kaya siya, he has all the time na mag-antay. Tapos yung malalim yung sinabi niya na hindi ko kailangan ng pera. Yun, medyo, yun, sang-ayon ako kay parin Jay dyan. Naghahantay siya, he has the time, nagpapahinog, nagkakwan, umahantay ng magandang oportunidad. Pero he has more to gain kung hindi man siya lumipat. Yun ang mga tinitignan ko. Talagang baka tingin niya, kulang pa. Kasi maraming umakyat sa PBA. Ito pare, akala nila PBA, maka PBA lang, no. Sa PBA may mga tinatawag na resident superstar. Pag umakyat ka dyan, may mga hari dyan. Hindi pwedeng, hoy, rookie ako, galing ako ng NCAA, MVP ako, tabi kayo. Oy, naku ha, ibang laban sa PBA, pare, alam mo naman yon, di ba? So, yun lang ha, sa akin.
Yes.
Ha, ito lang yung anggulo ko kay Baltazar, bakit hindi niya muna kinukuha, hindi niya pinapansin. It's because of yung maturity, pero yung he has all, nasa kanya lahat ang alas eh. He will decide siguro pagdating ng pagkakataon.